Tara na.
Sa tingin ko, mag-iisang taon na rin tayong magkakilala.
Ang pagmamahal ay hindi pa malalim. Matagal na rin akong nakapagtapos ng pag-aaral. Si kuya naman, maraming kailangang gawin. Wala akong oras para maghanap ng karelasyon.
Ano ang sinasabi mo? Bakit ako mag-aaway? Anong ginawa ko? Galit ka ba?
Hindi. Hindi ako galit sa iyo. Ngayon, kailangan kong mag-focus sa karera ko. Kailangan ko ring alagaan ang mga magulang ko sa probinsya.
Tama na! Pwede bang huwag gawin yan? Pakiusap ko lang! Kung wala ka talagang oras, kahit isang buwan na hindi kita makita, ayos lang!
Isang buwan wala kang oras. Mauna ka na.
Kuya, pakinggan mo muna ako. Huwag ganyan, kuya. Makinig ka muna, please.
Nasabi ko na lahat ng kailangan kong sabihin. Kukunin na ni Tan Fab ang asawa niya.
Maligayang kaarawan. Maligayang kaarawan, tatay.
Maligayang bati sa iyong kaarawan, Natbak.
Salamat sa inyong lahat. Oo siya. May maliit akong regalong ibibigay sa'yo. Salamat po. Opo. Narito po ang regalo ko para sa tatay. Salamat, anak.
At ito ang iyong regalo.
Salamat.
Masaya ako ngayon dahil kumpleto ang pamilya. At masaya akong magkaroon ng ganitong kaarawan, walang katumbas na kaligayahan.
Napakaswerte ko talaga na may napakabait na asawa at mabuting anak na tulad mo.
Sa ngayon, wala nang mas hihigit pang kaligayahan sa buhay ko. May anak ka na rin ka-cute. Anong hinihiling mo pa? Gusto ko rin magkaroon ng anak na babae. Pero wala pa rin. Pero ang tanong na ito, gusto ko rin sanang pag-usapan sa pamilya ang isang bagay.
Matagal na akong hindi nakikita na malungkot ka ng ganito, ma. Birthday ba ni tatay ngayon? Tama ba ako?
Ano ba ang klaseng tao si tatay, ma? <laughs> Sabihin mo sa akin? Ang tao na walang puso? Anong point pa ng pag-alala sa kanya?
Pero kahit papaano,
Siya nga ang ama ng anak ko, ate. Oo.
Kahit ano pa ang ugali ni tatay, gusto ko pa ring malaman kung sino ang tatay ko. Inay, sabihin niyo sa akin nasaan si tatay? Sabihin niyo sa akin, inay!
Hindi alam ni nanay. Nagsisinungaling si nanay. Alam kong alam ni nanay.
Sabi ko nga, si nanay hindi...
Auntie, kilala mo si Papa, hindi ba? Sabihin mo sa akin. Tita, hindi ko alam. Hindi ko pa rin siya nakikilala. Pero, bakit mo gustong malaman? Yung tao na hindi man lang alam na nandito ka sa mundong ito?
Tama si Tita Crane, anak. Kapag gusto ng nanay mo magsalita, sasabihin niya sa'yo.
Bakit nila itinago sa akin? May karapatan akong malaman tungkol sa tatay ko. Kahit gaano kasama ang mga kamag-anak, gusto ko pa ring malaman.
Pangako ko, isang beses lang ako makikipagkita sa kanya. Chunam, sabihin mo sa akin, sige na.
Alam ng tito mo, pero isang beses lang niya nakilala. Hindi nga niya nakita ng maayos ang mukha niya. Oo nga, mahigit 20 taon na ang lumipas, baka kahit magkita-kita tayo, hindi mo na ako makikilala. Huwag mong sisihin ang nanay mo. Kung kailan siya handang magsalita, magsasalita siya. Anak, sa pagpilit mong magtanong, lalo mo lang pinahihirapan ang nanay mo.
Tama si Nam, anak. Ang nanay mo ay nagdurusa na ng husto. Huwag mo nang dagdagan ang sakit ng loob niya.
Anak rin po.
Alam ko na. Papasukin ko ang nanay ko para makipag-usap.
Sige, tahimik lang. Nakakalungkot. Kawawa naman ang bata. Sino ba ang nakakaalam kung nasaan siya para ituro iyon? Seryoso. Kung alam ko kung nasaan siya, ginawa ko na sana siyang bagong matagal na.
Kung anong kinakain mo, iyon din ang lumalabas sa bibig mo. Ano ba itong kwento ni Cinderella, tatay?
Sinasabi ko lang iyon. Dahil kung alam ko talaga kung nasaan ang tatay niya, hindi ko sasabihin kay Yutmay. Yang taong iyon, walang puso, hindi karapat-dapat na maging tatay niya. Si Tia Ubi niya ay walang ganong ama. Osing, oy.
May sasabihin sana ako sa'yo.
May problema. Sabihin mo na.
Ang paggawa ng lahat ay magiging tunay na kaakit-akit.
Pangako sa akin, ha?
Hindi tayo pwedeng magpakasal. Pwede lang kitang maging kapatid.
Hindi ako kaibigan mo. Hindi mo rin ako kapatid. Alam mong mahal kita. Bakit ka nagsasalita ng ganito sa akin? Ipinangako mo kay ate ko na aalagaan mo ako.
Oo nga. Ipinangako mo kay Ate Toylam na tutulungan mo ako at hindi ko nakalimutan ang pangakong iyon. Pero hindi kita asawahin. Pero pwede pa rin kitang alagaan.
Bakit hindi mo ako pwedeng pakasalan? May hindi ka ba gusto sa akin? Sabihin mo. Babaguhin ko.
Hindi naman ganun. Mabuti ka. Pero kasi, ang mahal ko, hindi ikaw.
Ang ibig sabihin ba ng sinabi mo'y mayroon kang iba? Ang taong iyon ba'y si Ukmay na taga-baryo? Hindi ka sumagot, ibig sabihin tama ako?
Huwag kang tumayo dyan!
Shuyen, anong ginagawa mo?
Huwag kang lumapit dito!
Sige na, sige na. Dito na lang ako tatayo. Hindi ako lalapit sa'yo. Pero, Toylin, okay. Titigil na ako. Pero pakiusap ko sa'yo, huwag mo na sanang gawin ang bagay na pinagbabawal.
Ikaw lang ang mamahalin ko habang buhay.
Kung wala ka, wala nang saysay ang buhay ko. Patay na ang ate ko.
Kahit mamatay ako ngayon, wala kang pakialam. Kaya ko bang mamatay kasama ang aking kapatid?
Huwag, Toylin. Huwag, please. Umatras ka na.
Huwag kang tumulong! Huwag kang tumawid dito!
Napakadelikado niyan. Sige, sige. Hindi ako darating. Pakiusap ko sa'yo, meron ka bang pamilya at maraming tao na nagmamahal sa'yo. Makikilala mo pa ang isang tao na magmamahal sa'yo na higit pa sa akin. Huwag magpadalos-dalos dahil lang sa akin. Hindi ito sulit, Toylin. Umatras ka na.
Ay, hindi ko kailangan ng kahit ano. Ikaw lang ang kailangan ko. At hindi ka na akin. Hindi na ako mabubuhay pa. Ngayon, maging masaya ka na lang at kalimutan ang pangako mo sa kapatid ko.
Huh? Ano ang sabi mo?
Nagkamali ang mga kapatid na babae sa pagtitiwala sa tao.
Ang kontrata.
Totoong kalokohan sa ilalim ng sulok ay malalim, hindi ta.
Tapos na ang iyong oras sa bantay ng dambanak. Kumain ka ba ng bihirang pagkain? Ilagay mo na lang! Ilagay mo na lang!
Sige na.
Ilagay mo na lang!
Sige na. Anong gusto mo? Gagawin ko lahat para sa'yo.
Hindi ako nagbibigay ng mga utos.
Talaga bang gagawin mo ang lahat ng gusto ko? Pwede ka bang bumalik sa tabi ko? Wala akong ibang hiling. Maging kasama lang kita ay ayos na. Balik tayo sa dati ha.
Sagutin mo ito!
Sige, pinapangako ko. Pinapangako ko. Huwag ka nang bumaba. Pinapangako ko sa'yo.
Kanina sinabi ko na tanungin mo na rin tungkol sa kasal nila. Bakit ka nag-uusap ng mga walang kwenta? Ano ang ibig sabihin ng pag-organisa ng isang paglalakbay?
Ako rin ay magsasabi niyan, pero sa wakas, naaalala ko ang batang matigas ang ulo. Baka sa harap ng malas na tao, tanggihan niya ito ng kusa. Hindi ba nakakahiya iyon para sa akin?
Oo, tama rin naman ang sinabi mo. Hindi ko man lang naisip iyon. Uy, Min, kararating mo lang ba?
Oo.
Nag-enjoy ba kayo sa pamamasyal?
Oo, masaya din. Ngayong araw, pinag-uusapan namin ni Mama at Papa ang tungkol sa kasal ni Toylin para sa'yo. Anong tingin mo, Min? Hindi ko rin alam. Bigyan mo ako ng kaunting oras. Dadalhin kita sa kanila. Pagod na ako. Akyat muna ako sa kwarto. Habang papahinga. Paalam.
Ano ang ibig niyang sabihin?
Hindi ko alam. Sasabihin ko ba kay Tuylin na may kanya-kanyang plano tayo?
Min, saglit lang tayo dito. Min, sa susunod aalis na sila. Kailangan natin maging malakas. Huwag nang mag-alala.
Ginawa mo ba talaga? Tapos, si Lam, bumalik na naman siya na malakas. Kailangan din mangako si Lam na pagkatapos ng graduation, tutulungan natin ang lahat sa pagpapagamot. At saka, nangako si Lam na magluluto siya ng pagkain para kay Min araw-araw, di ba? Tapos pupunta sila kung saan-saan para masaya.
Bakit ang tagal? Pero pag alis mo, may papalit sa iyo. Nagbibigay ng kaligayahan kay Min. May taong papalit sa lahat ng mga bagay na iyon. Si Belin. Si Belin ay magdadala ng kaligayahan kay Min. Kaya naman, nangako ako kay Lam na aalagaan ko si Baby Lin.
Hindi. Huwag ka nang magsalita. Gusto ko ring marinig ang mga ganong salita. Hindi kita papakinggan, Lam. Huwag mo nang sabihin, hindi kita papakinggan. Mali ako. Hindi ko tinupad ang pangako ko kay Tilam. Ngayon na, ano ba ang dapat kong gawin kay Tuylin? Mayroon pang utmay. Hindi kailanman titigil ang aking damdamin para sa kanya. Ngayon, ano-ano ang dapat natin gawin upang matalo si Toylam? Sige na, sabihin mo na sa akin, Toylam.